Ay, nako, Kagura. Oh, siguro nagpa-practice tong Kagura na to. Wala kang kawala sa amin, pre. Ay, nako, oh. Isa pa. Pak! Ay, nako naman. Oh, isa pa to, isa pa to. Oh, isa, dalawa kayo. Ay, nako naman, oh. Ay, walang pata. Visit.
Tupa ka mo sa ulo!
Ah, pak! Pak! Oh, isa ka pa. Isa ka pa. Pak! Pak! Pak!
Ang buenas naman!
Ay, nako po. Patay na naman. Isa pa to. Uy, sayang. Ah, visit, makapasok. Ah! Nakapasok. Pak!
Malas naman, oh!
Ay, nako naman. Dapat manyak yun ah.
Pareklamo ka pa.
Ayan, what's up mga mare, mga pare. Kumusta kayo dyan? At syempre, bago tayo maglaro, eh, mag-shoutout muna tayo ating mga idol dito. Yan, unang-una si Marcelo Junior Llanes. Ayan, idol. Maraming salamat sa suporta tsaka sa pag-share ng ating mga video. Ayan. Shoutout sa'yo. Tsaka syempre si Caro STG Load, idol. Maraming salamat sa suporta. Okay, shoutout sa'yo. Tsaka si Pedro Pinduco. Ayan, idol. Maraming salamat sa suporta. At syempre doon sa mga idol natin na mga nanonood na lang, wala nang time mag-comment niya. Shoutout sa inyo mga pare, mga pare. Kung ano man mga ginagawa niyo dyan, yan. Ingat kayo dyan. Okay, so ayan. Tara, laro na tayo. Ay, mga mare, mga pare. Kasama ko ngayon si misis ko. Ayan, yung Ragnar. Yan, yung unang-una, yung S1.
Ganda talaga, no?
Oh, teka. Kaya tayo pwesto. Kuro ulit kaya tayo, no?
Bahala ka.
Mamaya na lang. Bahala na. Mag-ban muna tayo. Ito, mahirap pag kami kalabang Estes Min eh.
Aminin mo kung di mo kaya.
Ayan, ban na natin yan, pre. Kaya, ang hirap ngayon tayo ni Estes, pre. Ay, sayang, oh. Naban ang kalaban eh. Dapat iba na lang, sayang.
Kasalanan mo yan eh.
Dapat pala yung tangke na lang binan ko. Yun. Ayan, paborito ng misis ko yan eh.
Balita ko, tsaka magaling yan.
Saka jungling tayo. Okay, pala na. Okay na yan. Ano kaya mga pre? Bilis, show na kayo. Show. Ay, naku naman, bilis.
Susulat-sulat. Kumuha ka ng tape, i-tape mo, i-record mo yung boses mo. O tapos padala mo doon.
Yan, bahala kayo dyan. Ayaw mag-show eh. Di, ano, Esmeralda lang tayo mga pre. Mekos-mekos. <laughs> Mekos-mekos na. Kita niyo mga skin mga pre. Oh. Ay.
Nagmamalaki pa skin mo.
Wala na, pre. Naku po.
Oh, ano, bakit?
Anak ng tipaklong, dalawa yung kalaban namin tangke, min. Tapos may Kagura.
Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo.
Ah, bagsik ng line-up ng kalaban namin, pre.
Eh, dapat lang eh.
Naku, naku yung kahihinat na ng laro natin na ito, mga pre.
Palpaksak yan.
Mukhang delikado.
Sandali. Tutuloy pa ba natin yan?
Sana okay tong Layla namin, min. Sabagay, magkakatalo to sana, pre, sa mid.
Hindi totoo yan.
Ah, ayun na, ayun na, ayun na. Matik na yan. Sa mga mahilig mag-core dyan, ha? Kanya-kanya tayo dyan, pre. Yung iba, inuuna yung blue eh. Ako, inuuna ko talaga to. Bahala kayo dyan. <laughs> Kanya-kanya tayong style dyan eh. Kanya-kanya tayong diskarte.
Sabagay.
Oh, ako, ito muna talaga. Ayan. Basta core ka, pre. Focus lang muna sa ano. Focus lang muna sa pag-farm. Ganun lang yun.
Akala mo eh, marunong pa kung kanino.
Oh. Ah, itong wala to. Karamihan ng nakakalaban kong Franco, mahilig manggulo eh. Pero ito, mukhang ano lang. Wala lang. <laughs> Ito, patay to, patay to.
Sige nga, subukan mo.
Patay to. Patay to, pre, patay to, pre. Aba, nakatago. Aba, aba. Wala kang kawala, pre. Naku, mikos-mikos lang yan eh.
Nakachamba.
Ay, naku naman. Dapat kasi nagpasama ka ng tangke mo. Dalawa yung tangke nyo eh. Siguro nag-core yung ano, si Akai. Mahilig mag-core ngayon si Akai eh.
Nainggit ka lang.
Wala. Kawawa yung MM niya, pre. Nakaw. Ito, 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 ito. Ito, ito. Ah! Pak! Ay, sayang. Nakatakas. Pare ko. Lakas. Aba, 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 aba. Aba, aba. Oo, wala. Patay ka. Kumaga. Ah, patay. Matik. Ay, sayang. Aba, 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 aba. Patay ka. Pak!
Malakas ang tsamba yan eh.
Ay, nako naman. Nako naman. Nako naman, Kagura.
Yabang-yabang nito.
Ay, nako po. Sige. Yung mga biradang ano, pang malakasan. Aray. <laughs> Oh, saka sila tumulong sa taas eh. Kanina, hindi nyo tinulungan yung MM nyo eh.
Hoy, huwag ka makialam, ha?
Oh. Akin na to lahat ng mga buff nyo.
Tingnan lahat! Kapsabi mo!
Ay, nako naman. Pag ako nag-core, ubos yung buff nyo.
Salita itong masibang to.
<laughs> Wala, wala. Aba, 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 aba. O, sige. Oo, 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 oo. Aray. Ay, nakakuha. Ala, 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 ala.
Sige, baka mo sa ulo! Sige!
Ala, ala. Oo, ah.
Umuwi ka.
<laughs> Nagalit.
Sayang.
Parang munti ka na ako dun ah. Buti na lang, wala pa masyadong mga items, pre. Kung nagkataon talagang lasog-lasog ako dun. <laughs> Ito. Ito, kakagulo. Ay siya. Ay siya. Ay, naku po. Huli ka. Isa ka pa. Pak! Ay, sayang. Ay, visit. Nakaano ng... Pak! Pak!
Sus naman naman.
Ay, naku naman. Prangko. Wala to, pre. Pagka ganito, alam na this man.
Gunggong!
Ah, wala na. Wasak na. Hindi ko rin yan. Oh. Oh, ganyan. Kaya ganyan din dapat mga pre. Huwag masyadong puro habhab. <laughs> Kailangan mag-share ka din.
Mabait ka naman pala eh.
Patay ka. Ay, sayang. Oh, abot nga, abot nga. Pak! Ay, naku naman, Kagura. Ito yata ang Kagura na mahina.
Ulol!
Mahinang user to ng Kagura, pre. Yung ibang Kagura, ang galing paglalaroan ka talaga eh.
Sabagay.
Ito, wala. Palpak.
Walang na, yabang mo.
Sige, kaya mo yan, ano, silong.
Ikaw talaga, wala kang malasakit.
<laughs> Sige, kaya mo silong, bra. Ah, bahala ko dito sa back. Alas. Ayun, nagbakbaka na si Silong. Ay, patay si Silong.
Dahil sa'yo!
<laughs> Dapat tumulong na ako kanina.
Ungas!
Ay, mali. Palpak. <laughs>
Ang tawa mo ah!
Ay, nako, Kagura. Oh, siguro nagpa-practice tong Kagura na to. Wala kang kawala sa amin, pre. Ay, nako, oh. Isa pa. Pak! Ay, nako naman. Oh, isa pa to, isa pa to. Oh, isa, dalawa kayo. Ay, nako naman, oh. Ay, walang patak. Visit.
Itupa mo sa ulo! Sige!
Ah, pak! Pak! Oh, isa ka pa. Isa ka pa. Pak! Pak! Pak!
Ang buenas naman!
Ay, nako po. Patay na naman. Isa pa to. Uy, sayang. Ah, visit, di makapasok. Ah! Nakbigpak lang. Pak!
Ang malas naman, oh!
Ay, nako naman. Dapat manyak yun ah.
Pareklamo ka pa.
Apat na magkasunod, di ba?
Huwag kang tanong ng tanong, naguguluhan ako sa'yo.
Manyak dapat yun eh.
Ambisyoso, ang kapal.
Ay, Oh, wala, nabagsak ka ng ano. <laughs> Nabagsak ka ng impyerno. Wala, patay ka kung magka... Pak! Pak! Uy, bisit, sayang.
Salita itong masibang to.
Ay, nadali ni Mrs. Eh. <laughs> Wala na to mga pre. Wala na to, patay to si Yusong na to pre. Ito, malakas na ngayon si Yusong Min. Pero ito, hindi natin ito pakakawalan to pre. Bisit. Ay, bisit, nadali si Mia Min. Ah, si Mia. <laughs> Si Laila. Ah, wala, di ka makakawala sa akin pre. Oh. Ay, bisit, sayang. Ah, ay, sayang talaga.
Kala mo, ha?
Ah, ay, sayang ah. Oh. Okay, ayan na, ayan na siya kay, ayan na siya kay. Oh, iwasan natin yan. Pak! <laughs> Aray ko, bisit, nakadali. Oh, sige. Sige, kahit magmakusmekos, oh, pareho tayo makusmekos. Sige, takbo tayo makusmekos, aray ko, takbo.
Ang lalaki nyo, puro kayo duwag.
<laughs> Bisit. Dito na ako dun ah.
Sayang.
Hala. Delikado kami dito, pre.
Hindi malayo yun.
Uy, ano, pause muna, nakatipak lang. Pause muna, pre.
Wag na.
Ito. Patay to, patay to, patay to, patay! Pak! Pak! Oh, pakak! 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 Pak! Shit! Ah, ito, wala ka nang kawala, pre. Ay, nako. Kahit saan ka pumunta,
Hindi dahil sa'yo.
nadali ka nga ni Mrs. Sige, sige. Aray ko. Ala, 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 ala. Ah, wala na, aray ka na. Ito, ito. Wala kang kawala, pre. Ito, isa pa. Pak! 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 Pak!
Wala kang awa.
Ay, nako. Patay. Kita yung igit. <laughs> Ito, isa pa to. Ah, wala to. Isang mekos-mekos lang to. Isang mekos-mekos lang to, pre. Oh, pak!
Buisit sa buhay to, oh.
Ay, nako naman. Sus. Kahit saka, isa pa to. Isa pa. Pak! Bisit sa pa. Pak!
Gusto kong manakit.
Ay, nako naman. Kita yung mga biradang pang top global, pre. Aray ko, bisit. <laughs> Wala. Mas mo na. Toret, bahala ka dyan. Magbakbakan ka dyan. Akin ni Toret. Inyong ano, kill. <laughs> Sige. Gira Esmeralda. Pakita natin sa buong mundo na tayo malupit magmekos-mekos dyan, oh. Oh. Wala. Bisit. Oo. Ah, patay ka. Patay ka. Nagpakita ka. Pak! Ay, naku naman. Pumunta pa talaga doon sa area ko. Eh, alam mo namang ano eh.
Ano?
Baka hindi niya alam na top global ako, pre, kaya ganun.
Ang sarap sampalin ito.
Ito, patay tong kagor na to, pre. Patay to, pre. Patay to. Pak! Ay, bisa naligta. Pak! Ay, sayang. Inabot. Oh, nice one, Layla. Nice one, nice one. Last 3 minutes, pre. Last 3 minutes, last 3 minutes. Kaya pa ba?
Hindi kaya, sir.
Kaya, kaya yan. Oh. Hala, ubos na.
Diyan ka na lang.
Hala. Hala kayo dyan, mag-push ako. Bakbaka siya sa baba, oh. Nasa gitna. Sige. Parating na ako. Parating na pinakamalakas.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Parating na pinakamalakas. Ubos kayo, kumag kayo, ah. Parating na pinakamalakas. Pak! Oh, oh, saan ka punta? Oh, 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 napabagal. <laughs> Oh, wala na. Wala ka nang kawala, pre. Ay, naku naman, oh. Ay, naku, mikos-mikos ko pa lang. Wala na, oh.
Masarap mong patayin.
Ay, naku naman, oh. Isa ka pa? Pak! Ay, naku, oh. Dadali ng misis. <laughs> Ay, naku. Ayan, lakas pa naman ng ano, ng ulti ni ano,
Kayo na kumausap dito, ha?
ni misis doon. Oh, ah, wala na to, pre. Wala na to pagka ganito. Oh, wala na. Pak! Ay, naku po. Kita nyo, pagbagsak ko, kita nyo igit. Tuwad talaga yung ano eh. Isa pa, sige, sige, sige. Oh, pak! Ay, sayang, sayang, hindi inabot.
Salita itong masibang to.
Ah, sige, tapusin to. Wala nang pa, wala nang ano, wala. <laughs> Ay, grabe mga pre.
Buisit sa buhay to, oh!
Grabe, kita yung mga pre. Napaka-easy. Kita niyo yun? Oh, MVP pa nga.
Bayaw mo.
Ay, naku, grabe ka. Napaka-easy, men. Oh, grabe, oh. God Among Men, pre, oh.
Kaya nga, magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ah, God Among Men. Yan ang pinakamabagsik na core, pre. Oh. Oh, MVP na, God Among Men. Tapos, ano pa?
Ewan ko.
Tamo, zero death. Ay, naku naman.
Sige na, ang tagal mo eh.